Nananawagan ngayon ang Commission on Human Rights sa mga ahensya ng gobyerno na paigtingin pa ang kanilang mga aksyon upang mapigilan ang tumataas na bilang ng kaso ng online sexual abuse sa mga kabataan. Sa Child Rights Center report para sa taon twenty twenty-five, lumobo pa sa two point seven million ang naitalang kaso ng online sexual abuse at exploitation ng mga bata sa Pilipinas. Anim na beses itong mas mataas kumpara sa four hundred twenty-six thousand na kaso noong twenty nineteen. Pagsapit ng twenty twenty, halos one point three million na ang naiulat na kaso at patuloy pa itong tumaas hanggang twenty twenty-three. Karamihan sa mga sospek ay miyembro ng pamilya o malapit na kamag-anak. Dahil dito, maraming bata ang hindi nakakapagsumbong dahil sa takot, hiya at trauma. Tinukoy rin ng C H R na ang kahirapan ang pangunahing dahilan sa pagdami ng mga kaso. Nakukulangan pa rin ng C H R sa kasalukuyang hakbang ng pamahalaan sa pagprotekta sa mga bata tulad ng reporting, rescue, rehabilitation at reintegration efforts. Panawagan ng C H R sa mga ahensya ng gobyerno magpatupad ng child-sensitive at trauma-informed approach at maglaan ng sapat na psychosocial at pinansyal na suporta para sa mga biktima. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.